Sandali lang. Nakalimutan lang namin, sorry. Girls, gumising ako ng 6 o'clock. Akala ko paggising ko, maraming balloons. Tapos may sisigaw, "Happy birthday, Blondie!" Minark ko yung birthday mo sa calendar, kaya lang nawala eh. Kahit ako inalarm ko sa cellphone ko, kaya lang nag-glitch. Happy birthday, Blondie! Ang boring naman. Happy birthday, Blondie! So sad. Umalis nga kayo sa harapan ko. Ayoko kayong makita. Sasabihin niyo, friends ko kayo. Blondie, ano ka ba? Yung birthday ko nga rin hindi mo naaalala eh. Girls, anong gagawin natin ngayon? Galit na si Blondie. Team captain natin siya. Di ba? Girls, at least man lang binigyan niyo ako ng birthday card o kaya chocolate. Pero wala, wala.
Oh, Blondie, hello. Happy birthday!
Nakita niyo yon? Nag-happy birthday sa akin yung mga basketball players. Boys, paano niyo naman nalaman na birthday niya?
Sinabi ng mga bunnies sa amin.
Ibalot niyo na habang hindi nakikita ni Blondie. Meron ba kayong $700? No installment, tsaka discount. Di ba sabi ko kukunin namin? Magkano daw? 700. Kitty, relax. Girls, gusto ko tong top, tsaka tong jewelry. Ang ganda. Okay, Blondie. Everything para sa birthday girl. Hindi, Gucci yan, not for sale. Okay, girls, edi ibili niyo lang ako ng rubber band o kaya singsing. Wow, nag-uumpisa na yata si Blondie. Tara na nga. Oo, umalis na tayo. Girls, eto na yung binili niyo. Thank you. Thanks. Blondie, tara na. Guys, this weekend, bigyan natin ng hard time yung mga bunnies. Sinong agree? Eh ano namang hard time yung gagawin natin sa kanila? Nakawin natin yung mga damit nila para paggising nila wala na sila.
Yung dati, namimiss ko na yung mga jokes mo. Sorry Kev kung hindi ko pinahalagaan yung friendship natin. Tsaka naiinis na ako kay Loren tsaka Nancy. Sino pa? Kanino ka pa naiinis? Anong ginagawa mo dito? Sa tingin mo maaawa kami sa'yo? Wala kaming pakialam sa'yo, no?
Hindi ko ibabalik si Kev sa'yo. Boyfriend ko siya.
Hoy loser, umalis ka na nga dito. Bakit ba ang sama ng ugali nyo? Isama nyo na ako sa grupo nyo. Hanap nyo ako ng girlfriend para maging katulad nyo na ako. Ayoko nang bumalik kay Loren, ayoko na. Alam mo Dima, hindi mo na ako best friend. Tsaka hindi lang ako magde-decide dito. Kaming lahat ang magdidesisyon. Zakat, ano, isasalay ba natin yan? Hindi no, ako nga walang girlfriend tapos bibigyan ko pa siya. Ako single din. Ah, oo, ako rin.
Narinig mo yon? Eh single nga yung mga kapatid ko eh. Tapos ikaw gusto mo bigyan kanila ng girlfriend agad?
Kahit walang girlfriend, isali nyo lang ako. Makulit din yung kumag na to, no? <laughs> Zalina, alam mo yung kaibigan mo, si Sukra? Sa tingin ko, bagay sila ni Dima. Sige, sige, si Sukra. Meron ba kayong picture niya? Ah, si Sukra? Wala kaming picture, pero de-describe ko na lang. O, Zach, sige, banatan mo. Halos wala na siyang buhok, tapos dalawa lang yung ngipin.